So yan, maaga kami ngayon. Nandito na kami ng twelve thirty. Sa ano, sa Shell. Yun. Sila na hinihintay na lang natin si, ano, si Boss Ayan, si paring Ayan na lang ang hinihintay. So si si Kariko nasa ano na, nasa Manila. Doon na magpapangay-pangita. So yan, nagising na nga pala kami ala, alas onse, parang hindi na natulog. O yan, oh. Hinihintay na lang po natin si paring Ayan. Nasaan ka na? Paring Ayan, nasaan ka na? So yan, bali walo kami motor. Uh, ayan, uh, Nmax, uh, Exciting, Nmax, uh, Honda Click, Nmax, Nmax. At ang isa exciting din, four hundred c c. So ang oras na nga pala ay quarter to one. Hinintay na lang si ano, uh, tayo aalis na. So sirain na lamang ko lang. So, M So yan, magandang umaga mga kanayon. Tayo po ay may rides. Uh, tayo po babalik sa norte. So yan, uh, tayo po ay walong motor. Natin dalawa nagpapahangin. <laughs> Sabi ko kahapon pa dapat sila nagpahangin. You know? Alright. Ano? Tumama ang hangin?
Bakit na nga yung thirty? Bago twenty-eight una. thirty ang likod. Para maganda at may karga tayo. twenty-eight na. So yung papahangin. Kulang sa hangin. Alright. Paring Alex, paring Bobby, paring Apple. Nandun ang kuya, tsaka ang Ate Annalyn. Tapos si ka, Tito Robert, tsaka si Maring Isa, tsaka si Tere. So yan mga ka- Yan na ang ating iniintay, si paring Ayan. Oh, ang daming ilaw, ang ganda. Pare! Ano yun? Ikaw na lang. <laughs> Ayos na. O yan oh. Kompleto na tayo. Dumating na ating ano, si paring Ayan. So yan, ride, ano, ride na tayo. M K R C. Let's go! Ah, uh, yan, nakompleto na kami. Nandito na si ano, si si Engineer Rico, you know. Andito tayo, andito tayo ngayon sa Balintawak. Dito sa may Shell. Balintawak Shell. Ito. Yeah, geng-geng muna, geng-geng. Balintawak na tayo, Balintawak. Balintawak Shell. Ang oras ay
Three, quarter to four pala.
patutupar na. Quarter to four.
Si Ja, si Jao, bibili na rin.
Ay, baby.
So yan, tayo po ay nagkaroon ng, kon- ng konting problema.
Sige na pala, baka sa iyo tumawag si Tito Che.
Uh, yung sa natin kasama po ay nalobot ang battery.
Baka sa iyo tumawag at ang kay ate ay hindi matawagan.
Kaya medyo tayo ay inumaga na.
Okay, bye-bye. Ingat kayo, ha?
So ang oras ay
Love you din. Tatawag ka na pagka
five fifty-two. Yan, umalis po po tayo ng ano, ng alauna y media sa Batangas.
Okay. Bye na. Bless daw siya, bless.
Yan na, five, ano na, five fifty-two.
Si ate?
Umalis tayo sa Batangas ng alauna y media.
Bye-bye. Ay, ingat kayo, ha?
So yan, nato na tayo.
Ang susi?
Oh, yo, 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 kinamot yun. <laughs> Hindi nakita.
Love you din. Bye-bye.
Ayan o, Papa Alex, oh, si pareng Alex. Yan o.
Ako na.
Alright.
Love you din. Oh, ingat din kayo.
Mag-aagahan muna tayo rito sa Lin, Lin, Lindias. Lindias. Ang daming menu. Ang daming menu.
Pare Papi, tatlong lumabas na error eh. Temperature.
Kakain muna tayo, lugaw lang muna.
Doon lumabas yung tatlong yun.
Napakadelikado ng ginawa ng truck.
Eh, walang problema.
Halika diyan. Are, pare, rectifier.
Ano yung rectifier eh?
Anong problema po?
Eh, naka-video tayo?
Video, video.
Live? Okay, ganito po yun.
Hindi.
Kasi yung makina, pag uh, may langis, madulas yan. Eh, pag madulas, eh, matulin. Eh, pag matulin, nasisira yung ano, rectifier.
Bro, pare. Diyan. Bro.
Ang pangalan pala niya, Bobby. <laughs>
Are, pare, sige, pare. Wala, sige. Sige muna, pare, Alex.
Pero masaya tayo. Dito, ito lang ang pag-asa natin.
Ala, ala.
Kailangan masaya tayo. Ayos yan. Ano?
forty-six. Error forty-six nasa.
Wala pa anong kailangan magtulong ha.
Oh, ito.
Walang
<laughs>
eight nine yung sa watch mo. Ito, eight ten.
Wala na ano.
Ang tal...
Talaga si Bobby ah.
No! Ang tanong, anong brand? Anong brand?
Honda, hindi Honda yan.
Rolex?
Hindi. Hindi Rolex to. Hindi Rolex to.
Wala, pare. Wala naman ako linda ng ano eh, ng busita.
Ay, ito ay ano. Ano ga?
Tsaka ilaw. Aray negative. Wala naman akong banding negative.
Ah, motor. Ito ay Rusi.
Pero may battery pa, may magkano? Wala na, ano ba ito?
Ano ba ito ba ito?
Wala, wala naman ako linya, di ba eh?
Huwag mo naman ang galawin ko.
Ah,
Kaya ba silang galawin?
hindi.
Basta isa.
Engineer!
Ano ba?
Engineer, pag ang pag-uusapan ni mga tulay building, ikaw ang kailangan. Pero pag ang pag-uusapan ay ang...
Hindi. Babae, babae.
Hindi, hindi babae, motor, sila ang sila ang sila ang sanay dyan.
Ito. Pero pag babae, ito.
Si, pa, si Pangulo? Si Pangulo? Pangulo, ikaw daw pag babae, ikaw.
Ang ulo.
Lahat sinakop na nito, motor, building, si engineer.
Pag lalaki, Bobby.
<laughs> So yan mga kanayon, ah, uh, error forty-six. Hindi pa natin alam kung ano talaga yon.
Si Pangulo, error sixty-nine to.
Error thirteen, sixty-nine, malibog, malibog.
sixty-nine? Oh.
sixty-nine.
Malibog pag ganon. Aero sixty-nine. <laughs> Kalibugan yon, kalibugan ng gamot.
Alam mo ga yung ano, kung sino yung may bagong sapatos ngayon dito?
Oh.
Kila, alam mo kung sino?
Hindi.
Ayun oh, yung malayo. Oh. Oh.
<laughs> Si Alex. Paring Alex.
Wala, eh, malis.
So yung mga Kanayon, anong ano po, ang titingnan po ay yung Aero forty-six. Tingnan po natin kung anong sira. So nakita na ang problema ay ito. Ito yung Aero forty-six electrifier. So yan mga Kanayon. Tulog ay siya paring Alex. Tulog.
Pare, tatanggalin na rin. Oo, wala na yan pare.
So yun mga Kanayon, nakabili na ng ano. Nakabili na ng electrifier.
Aring puting ari tatanggalin. Saan tatanggalin na rin?
Ayos na, original.
Aring puting ari na. Yun, naka ano lang pare, nakaklam na. Yan, sana yan.
Branded.
Wala. Abang na.
Talagang pangkaraniwang na nangyayari to sa mga riders. Ngayon man, flat. Flat naman, oh. Natulad nung nangyayari sa mga riders.
Akin to, akin to!
Hanapin mo yung puta.
Flat!
Flat.
Hanapin mo yung pako.
<laughs> Ito yung kanina nalagitik. May nalagitik dito eh. Baka may pako to.
Hanapin mo yung pako.
Baka ko kanina, paano may nalagitik? Tak, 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 kanina.
Oo. Ayan. Ay siya, ano ba naman? Oh, yun oh.
Hindi.
Dahan-dahan lang.
Manipis na yung gitna.
Manipis na, malambot na.
Manipis na. Archimedes sila, wala.
Meron ako, basta hanapin mo muna yung butas.
Hindi rin makikita, kailangan meron tayong ano, tubig.
Hanginan muna kaya para ano?
Ah, pwede rin yan.
Yan, yan, yan. Yan, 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 yan.
Eh, nag-try ko ito, sabi ko natin mamaya na sa dulo.
Saan?
Sabi ko, sabi ko sa kanya, pahangin ka.
Hindi, wala.
Matigas!
Hindi kanina hinipo ko matigas.
Ari, ari. Ayan.
Kaya nga, matigas.
Oo, matigas.
Eh,
Eh ngayon,
Ari nga, ari nga, ari nga, ari nga, ari nga, ari. May pina.
Ay, ano, flies. Ay, lumos. Meron daw. Meron, meron.
Tanggal mo muna, tanggal mo muna.
Oo, picture, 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 picture.
Picture mo na yung picture. Meron ka?
Ah, Daddy.
Flat. Si Kari ko, lakas sa loob, i-video mo.
Kal.
Pero hindi mo ramdam ko yun, John, ano?
Hindi.
Kung anong lapat?
Hindi ko, ano? Ngayon ko lang naramdaman nung ako'y nagpunta doon.
Hindi pala rin.
Parang nasayaw na ako.
May ano eh.
Wala, yan ang pinaka ano eh.
Yun ang binutasan eh.
Pa, boss, patanggal.
Pwede kang hanginan na muna, tapos pasisiritan natin ng
Oo, ng tubig.
Si Kari ko ayaw.
Yun ang tagal eh.
Ayaw pang
Hanginin muna.
So yan, dito pa kami at naplatan. So tayo po ay ano, tayo po ay pupunta na Mount Olis. Kaso walang oras ay alas diyes, alas diyes mahigit na. Mga ten thirty na. Nandito pa tayo sa ano? Dito pa tayo sa Nueva Ecija. Talagang hindi maiiwasan minsan ang magkagan ano, may napaplatan. Butit ano, minor minor lang nasira.
Biglang kuwan.
Matagal na lambot yan, yan ganun. Are. Yun.
Kaso, ba't tumiyag kang aking gulong makapal pa?
Opo. Ay. Makapal pa naman po yan.
Ha?
Makapal pa naman po.
Hindi nasisingaw ha?
Opo.
Tunay na mahirap mag... Ano tayo?
Ayos ka lang dahil
Paul, Bilinjing.
<laughs>
Daddy, ah. Libre. Libre. Huwag mo kainin ang balat.
Oy! May bantay pa kami yan.
Ano nga butasan niya?
Sa kaliwa.
Ha?
Babalikan ka na lang namin.
May butas nga?
Oo.
Pinasukan na lang ano. Diretso kami ng ano. Pangasinan.
Pagod po, di ako nakakarating.
Dadaanan pa lang
Hindi, mag, ano muna kami, mag-aatok muna.
Narating na namin ang pagod-pagod.
Pagod-pagod, tsaka pa pahinga-hinga. Tigas.
Ay, tigas.
Nakarating.
Hindi ako kaya nakaulit eh. Kaya abot ko suka pag malambot. Di po ka na eh.
Ah, hindi ka ka na.
Yun!
Yun!
Ang galing bumaon.
Ay, ang galing, no?
Wala na po, yarin eh.
five hundred nga.
Ayun, ayun na eh.
Ang liit ng butas, ng lambot naman.
Lambot agad eh. Ha?
Yung takbo nyo din eh.
Oo. Ramdam ko agad eh. Daan boss.
Ah, binihaw ano.
Meron, meron.
Paga, katulad ng kay paring Bobby. Pare, paga sa ganda. Ang ganda pala din, men. <laughs> Ang ganda pala din eh. Sa clouds, oh. Ang ganda, oh. Yung three sixty nyo, ganda din, eh. Parang ganda. Ito mo ba yan? Ang ganda. So yan, magandang umaga mga kanayon. Dito po tayo natulog sa sa Carolinas Dinner and Guest House. Dito pa kami natulog. Yun nga po, sobrang pagod. Alas, ano, alas siyete na ata kami nakarating dito. Eh, ano, tawag dito. eighteen hours kami nag, nag, ano, nagbiyahe. So yan, napagod. Punta sana kami sa ano, sa Mount Olis eh. Doon pa sa kabila pa pala, malayo pa pala yun. Tatlong oras pa. Eh, seven na, edi ten na kami makakarating. Yan, dito kami pumark at din din yung aming room. So yan, uh, ang dudumi ng motor, oh. Ang dudumi ng motor.
Tito Robert, oh, ito, nap, nap, ito napakalakas. Click. Napakalakas ng click na to. Ito yung akin, oh, nasira yung ano, auxiliary. Ano. Dami ilaw dito nasira. Ito kay paring Bobby, oh. Napakaangas nito. Ano. So yun sa kuya. At dito naman yung ating room. Oh, doon na ganito. Ito yung aming room. Bali dito kami si Papa She, si Teresa, si Ate, eh, si Mare, Maring Isa, si paring Bobby nandiyan. At ito naman yung kwarto na, ay kwarto, si Ak. Oh, napakaangas na siya dito, oh. Ano? Yun lang, may na lang ang tubig. At yung labas, oh, makikita nyo, napakaganda. Oh. Yun si Upload, so yun, na, na, ngayon pa pala, Tere, nag, nag, ano, nakapalang, ano, ulap, ngayon pa lang. Yan, oh. Ngayon pa lang nakapalang ulap, mga kanayon. Oh, ganda rito. Ano pa lang to? Kung saan hindi pa yung pinaka magandang lugar dito, napakarami pang magagandang lugar dito. Maganda rin siya, sobrang ganda.
Nasaan?
You know, yan, nag-uulap-ulap na, pupuno na ng ulap, oh. Yan sinasabi ko.
Oo nga po, walang Diyo, ang ganda.
Ang ulap, oh.
Ang laki ng bundok.
Ganda.
Ano bang bundok to? Sierra Madre pa rin?
Oh, yun, oh, yun, oh, yun, yun, Mount Olis.
Hindi, ano, ano mountain, ano to, sa Benguet na sadyang bundok to.
Up. Ayun, so mga kanayon, hindi namin alam kung saan dito yung Mount Olis, pero malapit na rito. Tingnan mo, ang ganda, oh. Ano ganun, ganda, oh.
Ang ganda, ano?
Yan, oh, napupuno na ng ulap.
Yan, ito mga madaming ano, gulay.
Oh.
Yan, oh. Kita mo, ga?
Ang ganda, oh, ayun, oh, puro, darto nga yung vegetable, ano, vegetable, ano, tawag dito, vegetable terraces. Eh, napakaganda naman dyan! Ano, mapupuno na ulit ng ano, ng pag, pare. Doon maganda. People, nga natunog yan, oh. Oh, ganda naman. Ayun nga, no, ho. Ayan! <laughs> Jogging! No, kanain dito ang tarakan lalakas. Yan, oh. Umaahon. So, yan, dito kami. Tumuloy kagabi. Mga kanayon, ang ganda rito. Try nyo.
Ito ang killing bird, ah. Ganda ng kaka-draw dito, ah. Lake Abe. This cave. Lake. Tapos, my hometown, kabayan. Asapa Falls. Sa pag-jogging doon. Yon! Yon! <laughs> So yan, dito natulog ang mga ate Andren at saka ang kuya. Yan, oh. Maaga naglinis ang kuya. Huh? Bago may sea of clouds. Alright, ganda.